Hi guys! May bago ngayon ano? Paano natin pagagalawin yung ating mga photo para gawing video? At sa mga kagaya kong content creator na nag-iisip everyday ng ipopost sa Reels, pwedeng pwede sa'yo to. Aware naman po siguro kayo kung ano yung pinagbabawal na format or yung kasama sa prohibited format ang static videos. Alam naman natin ang ating mga photo ay hindi pwedeng i-upload sa Reels o gawing Reels dahil hindi nga siya gumagalaw. Pero sa pamamagitan nito, kung ikaw ay isang sisi katulad ko, or ikaw ay isang content creator, masusolusyonan na ang problema mo everyday sa kakagawa ng content. At syempre kung hindi mo pa alam, sundan mo lang ang tutorial na ito at ituturo ko sa'yo step by step para masundan mo kung paano ka magsimula. At syempre bago tayo magsimula, ipapakita ko muna sa inyo nandito sa screen yung mga photo na ginawa kong video. So dito sa photo na ito, kung nakikita nyo ay kasama ko ang isang bida sa Titanic. So picture ito na naging video, kaya pwede ko na siyang i-upload sa Reels. At ito pa ang isa, kasama ko dito si Ian Veneracion. Picture ito pero napapagalaw ng AI na ituturo ko na ito.
At syempre gumawa ulit ako ng isang prompt, nagkakape ako sa harap ng Bulkang Taal and then natatanaw ko siya at napapagalaw ng AI na ito. Punta lang kayo sa Play Store at dito ay search nyo lang ang Metaai. Then kapag na-search nyo na sa Play Store ay i-download nyo na ito. At since meron na ako ay i-open ko na lang ito. Then antayin lang natin mag-open at loading pa. Pindutin ang 3 lines sa taas, piliin ang chat, at ang kasunod nito ay piliin lang natin ang Animate My Photo. Then, madadirect kayo dito. Pindutin ang plus sign para madirect kayo sa inyong gallery. Then, piliin nyo lang yung picture na gagawin yung video. At kapag nakapili na kayo ng picture na gagawin yung video, ay antayin nyo lamang ma-upload sa taas. At dito naman sa Ask Anything ay dito nyo ilalagay yung prompt na gusto ninyo. Or kung nakagawa na kayo ay pwede din ninyong i-copy-paste dito. Then, bago nyo pindutin yung arrow na nakikita ninyo ay siguraduhin lang ninyo na okay na yung prompt na ginawa ninyo. At pindutin na yung arrow sa gilid. Then, madadirect na naman kayo dito at antayin nyo lang na mag-generate yung video hanggang 100%. Antayin nyo lamang at depende ito sa internet na gamit ninyo. At nasisiguro ko na mae-enjoy nyo ang paggamit nito. At dito naman ay makikita na ninyo yung na-generate niyang photo na ginawa niyang video. At kapag okay na ay pwede na ninyo itong i-upload sa inyong mga reels. At kung paano naman ito i-download papunta sa inyong gallery ay ganito naman ang gawin ninyo. Kung nakikita nyo yung arrow sa baba ng video ay pindutin nyo lamang ito. And then pag okay na kayo sa isa, itry nyo naman ito ulit. Pindutin ang 3 lines sa taas at madadirect ulit kayo sa chat. Pindutin ang chat At dito naman ay i-scroll nyo lang at papunta kayo sa Ask Anything. Pwede kayong gumawa ng prompt dito or command dun sa picture na ipapagawa nyong video. Pindutin nyo lang ulit ang plus sign at madadirect ulit kayo sa inyong gallery. Then, pili ulit kayo ng picture na para magawa niya yung prompt or command na gusto ninyo. Or sa paligid ng picture ninyo ay pwede rin niyang pagalawin depende sa prompt na gagawin ninyo. Then, pag okay na yung command na ipapagawa ninyo at comfortable na kayo ay pindutin lang ang arrow sa gilid. Dito ay mag-aantay kayo ng second lang bago niya mai-present yung video na gusto nyong makita. Antayin nyo lang ulit mag 100%. Then makikita na ninyo dito yung na-generate niyang video. Ang gusto ko kasing command dito ay mapapagalaw niya or unti-unting umaangat yung mga pakwan sa likuran namin. So, naibigay naman niya ng maayos at na-generate niya yung prompt or command na gusto kong mangyari. At kung paano naman ito i-download papunta sa inyong gallery ay pindutin lamang ang arrow sa taas. Then, isunod na pindutin ang save sa baba. At kapag nasa gallery na ninyo yan ay pwede na ninyong i-download sa Reels video ninyo. O diba, napakadali lang at nakakawili talagang gamitin itong Meta AI na nire-recommend sa atin. At kagaya ng sabi ko kanina ay nasolusyonan na ng everyday nakakagawa ng content or kahit anong content ay pwede nyo nang gawin dito. So napakadali lang, subukan mo na. At syempre kung may natutunan ka na naman sa tutorial na ito, paki-follow naman ang aking Facebook account at Facebook page. At pasubscribe na rin po ang aking YouTube channel para naman updated ka sa mga tutorial na gagawin ko at kaya kong i-share sa inyo. Thank you all. Bye-bye!
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.